Nanay ni Gerald Anderson, humiling ng apo bilang regalo sa kanyang kaarawan. Ilang buwan na ang nakalipas mula nang magdaos ng kanyang animnapu't anim na birthday si Gerald Anderson's nanay, si Evangeline Opsima, sa General Santos City. Sa espesyal na okasyong ito, tila may nakakatawang hiling ang nanay ni Gerald na sana magkaroon siya ng apo. Ano nga ba ang reaksyon ng pamilya ni Gerald sa hiling na ito? Naging panauhin sa nasabing selebrasyon ang girlfriend ni Gerald na si Julia Barretto. Nag-upload si Gerald sa kanyang Instagram ng mga larawan mula sa nasabing okasyon na may simpleng caption na “Happy Birthday Ma.” Bakit kaya napagpasyahan ni Gerald na ipakita ang mga larawan ng pagdiriwang sa social media? Sa mga video na kumalat sa social media, makikita si Gerald na nagbibigay ng mensahe para sa kanyang nanay. Sa kanyang speech, sinabi niya, “Happy birthday. We wish you the best. Ma, thank you sa all the years na pag-aalaga sa amin. Salamat dahil inalagaan mo kami. Alam namin na ibibigay mo ang lahat para sa amin at ibibigay din namin ang lahat para sa iyo.” Ano kaya ang pakiramdam ni Gerald na malaman na mayroong natatanging kahilingan ang kanyang ina? Dagdag pa ni Gerald, “Lahat ng gusto mo ibibigay namin. Pero kapag hindi naman namin kaya, huwag ka na magtampo." Ngunit ayon kay Mas Evangeline, wala siyang hihilingin sa kanyang mga anak na hindi nila kayang ibigay. “Hindi naman nanghihingi si Mama na hindi niyo kaya, i. I'm having a little bit. So I'm asking you, give me a." Ang tanong dito, paano tumanggap si Mrs. Evangeline ng biro mula sa kanyang pamilya? Nagtawanan ang lahat ng mga bisita sa party, kasama sina Gerald at Julia, nang magbiro si Mrs. Evangeline tungkol sa kanyang hiling na apo. Ayon sa mga balita, madalas nang napag-uusapan nina Gerald at Julia ang tungkol sa kasal at pagbuo ng sariling pamilya. Sa isang panayam kay Gerald noong Hunyo dalawang libo at dalawampu't apat, sinabi niyang malapit na nilang pag-usapan ang pagpapamilya. Ano ang magiging susunod na hakbang para sa magkasintahan sa kanilang pagbuo ng pamilya?